Gaano nga ba kahalaga ang study sparring sa mga professional boxer? Well, pag-usapan natin yan. So for today's video mga kadol, study sparring tayo kasama ang ating boxing client ng owner na Lukso Baguio. Ang study sparring kasi mga kadol, isa po ito sa pagsusukatan ng balance sa katawan, pagsusukat ng mga distance at pagpatama ng magandang malinis na suntok at iba pa. At pinag-aralan ang mga pinakamalupit na strategy na mapadali natin makuha ang ating kalaban. At hindi lang basta suntok ng suntok, at pag-aralan yung tamang paano magbitaw ng suntok at paano dumistansya sa kalaban. Especially na uh, pag-aralan natin yung distance kasi number one na hindi tayo maabot sa ating kalaban at tayo lamang ang makaabot sa ating kalaban. At dito na nga tinuturo ko kay sir kung paano dumepensa sa katawan habang ikay sinusuntok sa body.
At ito na nga, tumama ang kanyang hinlalaki sa aking elbow at na, na-feel niya sobrang sakit daw talaga, na may lipit sa sakit. So wala tayong magagawa, tumama na yon. So move on na lang tayo, tawanan. Kaya doble ingat talaga pag kayo ay sumuntok sa katawan ng inyong kalaban kasi number one, tumatama talaga yung kamay ninyo doon sa siko, mas sobrang sakit talaga yan pag tumama yung hinlalaki nyo doon sa elbow. Kaya doble ingat na lang mga ka-idol at sana may natutunan kayo doon. At laging manatiling uh, makinig sa inyong coaches kung paano ang mga strategy.
Kaya lalo ninyo sipagan ng pag-ensayo, lalo na kayo lumalaban sa pro fights and amateur fights, kung ano man ang gusto nyo. Sa lahat ng sports, kailangan masipag na mag-ensayo at pag-aralan nyo mabuti ang galaw ng inyong kalaban. Sparring three times a week. So M W F talaga yung sparring sa boxing. At sila, dapat yung kamay nyo laging gumagalaw yan habang sumusugod sa kalaban. Huwag po kayo nanatili naka-steady yung kamay. Kumbaga parang ano yan, karate. Yung kamay nyo dapat na gumagalaw yan para hindi kayo matarget at hindi mahirapan na yung kalaban sa inyong tumatarget. Kasi yan pinakamalupit sa boxing talaga na marami nang magkagaling ngayon sa boxing. So need natin i-improve yung kaya natin gawin. So sipag at tiyaga sa bawat ensayo, wag, wag tamarin. Kasi ang pinaka number one kalaban sa isang boxer ay madalas ay tinatamad sa training.
Kaya laging tatandaan, lahat ng hirap sa buhay sa pagtitraining sa boxing, may kapalit yan, may sukli yung tagumpay pagdating ng paaraw. Kaya dapat wag na wag talaga kayong tamarin. Ensayo lang mabuti at titingnan nyo maigi kung tama ba inyong ginagawa sa ring. Kasi may minsan nakalimutan na natin na mali na pala nagawa natin. After ng training, magre-review kayo sa inyong mga ginagawa sa, sa training. Titingnan yung mga videos niyo. Magbi-video kayo, titingnan nyo kung ano yung mali, ano yung tama. Yan ang dapat na ano, aaralin kung ano yung maling nagawa. Huwag nyong hayaan na wala. Lagi po ninyo i-review kung ano yung ginagawa nyo. Shadow boxing, sa punching bag training, pad miss training. Re-review nyo lagi.
Sana marami kayong natutunan sa video na to. Maraming salamat mga kadol sa walang sawa ninyong pasuporta. So hindi tayo magtatagal, hanggang dito na lang ating video. Thank you for watching mga kadol. At kita-kits tayo sa mga susunod na video. Maraming maraming salamat hanggang sa muli.